Maupay nga aga, mga kasangkayan, special shout out ngadto it akon mga kasangkayan ha Guiuan, lalong-lalo na kay Bulid Channel Fishing. Padi, waray kita hini, diri ak hin makakadto ha dagat pangisda or bisan naman la panguha hin pinurutan kay masyadong maulan ngayon. At syempre, special shout out din kay, ano, kay My Dream Life, na isa din sa mga regular viewer ko mula sa Western Samar. So, malipayon yana it aton mga tanom kay mauran. Sana la diri kumusog in nga bagyo. Maupay nga aga, mga kasangkayan, maupay nga aga, mga igkasi ko, mga taga-probinsya, at syempre magandang araw din sa mga nakatira sa syudad na gustong maka-experience ng buhay probinsya. So, sa kasalukuyan po ay maulan na dito sa amin dahil nga sa bagong bagyo na paparating dito sa bansa natin, yun nga yung si Bagyong Tonyo. So, may <laughs> balita pa naman tayo na unang magla-landfall si Tonyo dito sa Eastern Visayas. So, kaya siguro masyado nang maulan dito sa amin simula pa kagabi. At saka, ano, medyo malamig ngayon, kaya mag-ano muna tayo, magkakape. Kape! Magkakape. So, mga kasangkayan, kape muna tayo. So, eto. Hindi to sponsored, ah. So, eto na muna yung iinumin natin ngayong umaga. Actually, marami naman kaming ano dito, pwedeng inumin sa umaga. Kaya nga lang, para naman maiba-iba muna, dito muna tayo sa, ano, sa 3-in-1 coffee. So, ayun, oh. Ayan. So, may tatlo pa kami diyan na pwedeng inumin tuwing umaga. Kaya lang, sabi ko nga kanina, para naman maiba-iba, ito munang 3-in-1 coffee. So, ito, bigay lang 'to sa amin kasi hindi naman namin kayang <laughs> bumili ng mga ganitong, ano, inumin. Bigay lang 'to sa amin ng aming kapatid na nandoon sa malayo. So, ito, tsaa 'to. May kapares na tinapay, kaya lang maulan sa labas, malakas ang ulan. Siguro kahit may pambili ako at saka mag-utos, walang tawag dito, ang Tagalog, waray mabali.
Basta wala akong <laughs> mauutusan. Kaya mag-ano na muna tayo, mag 3 in 1. So, maulan. Ewan ko lang siguro sa harap ng bahay namin, baka bumabaha na. Ewan ko lang kumusta na kaya yung mga halaman ko doon. Teka nga, matingnan natin kahit sandali lang. Ayan. So, ayan mga kasangkayan yung sinasabi ko. Kasi kagabi pa kasi umuulan dito sa amin. Kaya yung harap ng bahay namin, ayan. May ano na, may stagnant na tubig na dyan. Wala kasing madaanan yung tubig, kaya dyan, lumalalim yung tubig sa harap namin kasi may ano na doon. Tinambakan kasi ng lupa doon sa, siguro sa pangatlong bahay mula sa amin. Nagtambak kasi sila doon, kaya yung tubig ulan, wala nang madaanan. Talagang naiistambay yung tubig dito sa harap namin. Pero agad din namang bumababa ang tubig pag tumitigil na yung ulan. So, ayan yung mga halaman ko, mga kasangkayan. So, tuwang-tuwa sila ngayon kasi basang-basa. Ayan. Ito yung harap ng bahay namin. Teka, parang may nabago doon, ah. Asus, kay may natumba. Natumba an ak duduha nga kahoy, an gagaputan han mga orchids. So, ayun, mga kasangkayan, may natumba ako na lalagyan ng orchids. Kaya pala, wala akong makita doon. Medyo may namimiss ako doon. Kasi dapat halos hindi makikita yung kulay orange na bahay mula sa bintana namin. Yun pala, may dalawa akong ano, may dalawa akong driftwood na natumba. So, teka lang, mga kasangkayan, pupuntahan natin yung natumba na driftwood. Ayan, so ayan, mga kasangkayan, natumba yung ano, yung driftwood na pinagkakapitan ng aking orchids. Kaya pala, may napansin ako doon, ayun oh. Doon. Ayun, dapat may dalawang ano doon, dalawang driftwood na nakatayo. Kaya pala hindi ko na makita, ayan oh. Kaya pala hindi ko na makita kasi, ayan, bumagsak sila sa ilalim. Ayun yung isa. Hindi lang ako makalapit o makalabas kasi umuulan. So, ayan. Ayan yung isa na natumba. Tapos, ayan, ito naman yung pangalawa. Ayan. Ayun. So, dalawa silang natumba. Wala pang hangin yan, ha. Ulan pa lang yan. Ayan. So, medyo malakas pa ngayon yung ulan. Ayan, ha. Tingnan nyo.
Yan, tuwang-tuwa ngayon ang mga halaman ko. Kaya lang, ang malungkot lang dito, umuulan, ibig sabihin, hindi rin ako makakapunta ng dagat. Kasi balak ko sana mangisda or kahit mamulot man lang ng mga ano, ng mga shellfish or puruton. Kaya nga lang, sigurado ako na sobrang ano, maginaw ngayon sa dagat kasi nga kagabi pa umuulan. Ayan, ayan yung mga bago kong na-repot na mga halaman. Yung mga aglaonema, tapos yung may black velvet na alocasia. Bagong ano lang yan, repotted. Ayun, may ano pa doon, may alocasia pa doon. So, mga kasangkayan, yaman din lang naman na hindi tayo makakalabas o hindi tayo makakapunta ng dagat para mangisda or manginhas. Tara, let's kape-kape muna tayo.